Kayo'y nanonood sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Ikalawang batch ng mga kandidato, lumagda na din sa Peace Covenant.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Naidaos na din ang ikalawang batch ng mga kandidato para sa darating na Barangay and Sangguniang Kabataan Elections twenty twenty-three, dito sa lungsod ng Calamba. Sa pangunguna ng lokal na kapulisan sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Malani Martires, at katuwang ang lokal na D I L G, P O S O, COMELEC, at iba pang sangay ng pamahalaang lungsod, naidaos ng maayos ang nasabing aktibidad sa multi-purpose covered court ng Barangay Batino. Karamihan sa mga dumalo ay ang mga kandidato sa mga itinuturing na upland barangay ng lungsod. Nagpasalamat naman si Police Lieutenant Colonel Martires kay Kapitan Pio Di Mapiles sa pagpapagamit ng kanilang multi-purpose covered court ng barangay. Kapwa nangako ang mga kandidato na susundin ang mga alituntunin ng COMELEC at anilay sisikapin nilang mapanatiling mapayapa at maayos ang pagsasagawa nila ng kani-kanilang pangangampanya, at sisiguraduhin magiging maayos din ang darating na halalan.
Ano po ang masasabi niyo at kahalagahan ng Peace Covenant na dito po ginanap sa inyong barangay?
Po ay nagpapasalamat sapagkat dito po ginanap yung uh, Peace Covenant ng mga bawat barangay po dito po sa lungsod ng Calamba. Sa akin po, uh, para po sa akin, ang kahalagahan po nito ay napakalaki sapagkat ito pong ginanap na ito ay isang kasunduan po na kung saan bawat barangay na kung sino man po yung nagnanais na tumakbo na sila po ay magkakatunggali, ay dito po naganap yung kasunduan para po sa isang uh, mapayapa, malinis na eleksyon po dito po sa ating lungsod ng Calamba. Kaya ito nga po, hinihiling ko sa aking mga kasamahan na sana po tayo po ay tumalima doon sa mga ating mga pinagkasunduan. Hindi lamang po kami, kundi dapat lahat po ng lahat na nagnanais na kumandidato, sana po ang ating pong isipin ay tayo po ay humihingi ng pahintulot o kumbaga mandato ng ating mamamayan. Hindi po para sa ating sarili, kundi tayo po ay handang maglingkod at hindi po tayo paglilingkuran. Kaya para po sa akin, ang naganap na ito ay isang napakaganda para po sa lahat ng mga, mga kandidato dito po sa lungsod ng Calamba.
Ayon naman sa COMELEC, wala naman napapaulat sa kanila ng mga lumabag sa early campaigning o anumang kaguluhan, at umaasa silang magiging maayos ang itatakbo ng panahon ng kampanyahan hanggang sa matapos ang bilangan sa halalan. Ito si Rina Rabotica, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.